Maria Jane. Ayan, tapos yung kanyang uh, S K secretary.
Sa ila siya sa mga kailangan buligan liwat.
Ah, isa, isa siya sa mga pwedeng tulungan.
Ay, oo.
O, sige. So, nandito po yung kanyang barong-barong. Ayan, nandito si Nanay. Hello, Nay. Magandang hapon. Pero yung pawid po niya ay mga luma na kaya nagkakaganyan po. So, ito po yung kanyang lababo. Ay, nangunguha ka pala, Nay, ng bibi. Diyan po sa ilog. Mm. Ay, yung anak mo.
Santos.
Magtitiis na lang po kayo. Sinagot na niya.
Kay salamat na lang.
Ayan, na, ayan po, nanonood po siya.
Salamat sa inatag mo. Makakaanak na.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
<laughs> Natatawa ko pag ginagamit ko cellphone eh. <laughs> Ayan. Shoutout po mga kapartners, mga kalingap. Welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, Boy Tabang. Nandito si Kuya Joey palagi yan, oh. Ayan, yan po yung head namin sa The Great Team Waraynon. Siyempre, yung kapatid po niya, si Kuya Onoy. Kuya Onoy. Ayan.
Ano, one, two, three.
Si, si Onoy, one four three, Inday Vlog. Nandito rin yung asawa ni Kuya Onoy. So ngayon mga kapartners, nandito naman po kami sa panibagong vlog upang magsagawa naman po ng paglingap.
Siyempre, pasalamatan mo naman itong dalawa.
Oo, oo, siyempre. Dito po sa bayan ng Catigbian, sa bayan po ng Laoang.
Daw.
Kasama pa rin po namin yung masisipag nating mga eski.
Ito lang yun.
Ha?
Ito lang, pipindutin mo.
Ah, oo. Oo nga pala. <laughs> Ito po yung ating masisipag na eski, si ah, sino yun?
Kalimutan ko.
Maria Jane. Ayan. Tapos yung kanyang uh, S K secretary. Ayan. Ah, ano po yung sitwasyon nila dito, S K chairman?
Mm, di ko di ako masyado kasi di ko kasi masyado aram eh.
Ah, hindi mo siya sasabi.
Okay.
Pero bakit mo siya nirekomenda sa amin?
Eh, sa ila siya sa mga kailangan buligan liwat.
Ah, isa, isa siya sa mga pwedeng tulungan.
Ay, oo.
O, sige. So, nandito po yung kanyang barong-barong. Ayan, nandito si Nanay. Hello, Nay. Magandang hapon. Oo. Kamusta?
Pwede bang makituloy?
Sige, sige.
Nay?
Mm. Sige, mari.
Hmm. Ayan. Wow, ang ganda naman po ng bahay niyo, Nay.
Mm, wakay.
Mm-mm. Ayan po yung bahay po ni Nanay. Ano po yung pangalan ninyo?
Gloria.
Si Nanay Gloria. So ito po yung bahay niya mga kapartners, no? Ayan. Gawa po siya sa pawid. Pero yung pawid po niya ay mga luma na kaya nagkakaganyan po. So ito po yung kanyang lababo. Ayan. Ay, nangunguha ka pala, Nay, ng bibi. Diyan po sa ilog. Mm. Ay, yung anak mo. Tapos, ayan. Parang pa na po siya. Ano yan? Buhang na po ba? Parang ganon. Tapos, ito po yung tubig niya. Ewan ko po kung iniinom niya yan or ginagamit niya po sa panghugas. So, ayan. Kumusta si Nanay Gloria?
Binabalyo sa pawod.
Ha?
Warak binabalyo sa pawod may anak balay.
Um, wala kang nabibilhan ng pawid para doon sa bahay mo.
An ang kwarta gud ang wara.
Ang pera.
Mm.
Mm, ilang taon na si Nanay Gloria?
Hmm?
Ilang taon na si Nanay Gloria?
sixty-nine.
sixty-nine. Mm. Ano po ba yung kalagayan ngayon ni Nanay Gloria?
Wara gad.
Hmm?
Pag hinigdala kay na-stroke ak.
Na-stroke ka.
Doon nakapag-stroke.
Dalawang pag... Oy.
Mm.
Gan ay, nako, napakako naman po. Pero, bless ka po kahit sa pangalawang stroke mo, parang okay ka. Meron ka bang iniindang sakit ngayon? Okay ka ba ma...
Mayroon gad.
Meron.
Mayroon gad.
So, high blood si Nanay Gloria.
Mm.
So, okay naman pa ba yung paglakad mo?
Nagkikinuha na kita ka may aksyon kud.
Ay, may sungkod ka.
Mm.
Ay, so bali yung kamay mo na nagagalaw mo pa yan.
Oo, kudi wala ito no.
Ganon.
Yari na, kuan.
Mm. Kumain ka na po ba?
Kinanagad ka ni siya aga. Kagabi, anurak iklip.
Kaninang umaga, pero ngayong tanghali, hindi ka pa kumain. Si Nanay Gloria po ba'y may asawa?
Ura.
Wala na.
Patay na.
Patay na. Ilan po yung anak ni Nanay Gloria?
Kuan itong sira. Siyam, namatay ang tulo.
Siyam, namatay yung tatlo. Bali, anim na lang. Nasa naman po sila ngayon?
Mm. Hani gadla.
Nandyan lang. So sila naman minsan yung nagbibigay sa'yo ng pangkain-kain mo.
O di gad, kay ramalat ang kabataan.
Ay, marami din yung anak. Pero may mga pagkakataon ba na binibigyan ka?
Oo, gad.
Pero hindi naman po sasapat yun, di ba? Kasi maraming anak.
Mm.
Meron din silang pinagkakagastusan, di ba?
Mm.
Ano po yung kalagayan nyo na dito? Meron, meron po ba kayong idea kung bakit kayo nilapit ng mga S K chairman sa amin? Kami po yung mga charity vlogger.
Tama.
Um, tumutulong po kami doon sa mga kagaya nyo yung kalagayan, yung mahihirap, no? Yung mga P W D, mga single parent, lalo na yung mga senior citizen.
Pumupunta po kami sa mga buro-barangay para maglingap.
Mm.
Tapos, uh, kami po yung The Great Team Moreno, Nay. Ano naman po yung masasabi niyo sa kalagayan po ninyo ngayon?
Maula ito anang kuan.
Hmm?
Maula ito ng pangabuhi. Nakakain, nagsisinad.
Hmm, nakakakain, nakakakain kayo kapag merong sinasaing. Paano naman po kung wala kayong saingin?
Pantos.
Magtitiis na lang po kayo. Sige, Nay, magkwento po kayo, mag-share po kayo sa amin. Hmm. Yung kalagayan po ni Nanay Gloria dito, eh, sabi pa nga niya, kapag meron daw, kapag uh, meron daw po siyang masaing, magsasaing, pero kapag wala, magtitiis po siya.
Yeah.
Wow, nga naman ni Nanay Gloria. Meron ba pagkakataon, Nanay Gloria, na minsan sumusuko ka na lang sa mga ganitong pangyayari?
Yun din.
Meron. Ano po yung kadahilanan?
Di na kiwa-kiwa.
Hindi ka nakakapag-kuman. Ano po yung masasabi nyo ngayon sa sitwasyon ninyo na ganyan po kayo ngayon?
Ora gad kay mao naman la ito.
Magtitiis na lang talaga.
Mm.
Sino naman po yung nagiging karamay nyo ngayon dito sa bahay ninyo?
Bata nga ni bunso.
Bunso.
Mm.
Ilang taon na po ba yung bunso niyong anak?
Wala. twenty-nine.
twenty-nine. May asawa po ba?
Oo, pero sa Manila.
Yung asawa niya.
Oo.
Bali siya yung nagiging karamay mo.
Mm, siya na lang. Kan siya na bata sa
Mm. Parang nagiging alalay mo. Kasama mo po ba siya dito sa bahay niyo?
Sino?
Yung bunso niyo?
Oo, ako kami dua.
Nasaan naman po siya ngayon?
Ah, di naman naghanap naman bibi.
Yun lang po yung talagang pinag...
Mm.
So pag meron po kayong nahuhuling bibi, binibinenta.
Ibibenta.
Magkano naman po?
Kuan. singkwenta ang gantang.
So nakakailan ko naman po kayo, nakakailan naman po kayo kapag na
Danay may ito nakadwa siya kagantang.
one hundred.
one hundred.
Ano na yun, mabibili niyo sa one hundred ninyo na eh.
Ibalik. Bugas ka kilo.
Tapos,
Petrolyo man.
hmm,
Wala man kami lay.
yung ulam niyo naman po, wala kayong ulam.
Wala na. Wala.
Anong kadalasan yung inuulam eh?
Wala. Asin.
Asin.
Mm.
Wala naman ni Nanay Gloria. Meron ka pang gustong sabihin, baka sakali mapanood ng bunso mo. Yung uh, bilang pasasalamat sa kanya na eh, siya yung naging karamay mo. Meron ka pang gustong sabihin sa kanya?
Wala na, dari kay mama siya tukod. Oo, kay inat. Kaya nalaga sa
Mm-hmm. Sige, pwede niyo pong mag-message sa kanya baka sakaling uh, mapanood po niya. Kahit konting mensahe lang po para sa kanya. Ano po bang pangalan ng anak niya na yung bunso niya?
Romel.
Lalaki po siya. Romel.
Romel.
Ayan, shout out po Kuya Romel. Ayan, magbibigay po ng konting mensahe si Nanay Gloria bilang pasasalamat po na ikaw po yung naging karamay niya sa mga araw-araw na dumadaan at syempre nag-aalaga din po sa kanya. Sige na, may mensahe ka kay Kuya Romel.
Maganda
Tangis la akin. At hindi na siya panamkamutangan.
Mm-mm.
Makanano man ah. Ang bagaw sa dito pag meeting din nga manhatag kuno sin kwarta.
Mm.
Anak ibabalyo na mo pawod malit man ito.
Mm-mm.
Wara man.
Wala.
Bagas la mangginhatag lima ka kilo.
Mm.
Ngadto sa utog tuto nagkatatagan.
So hindi po kayo napa, na,
Kami wara.
sabi ni Nanay Gloria po mga kapartners na ayaw na daw po niyang magsalita kasi kapag nagsasalita po siya, naiiyak siya kasi naiisip po niya yung kanilang kalagayan po dito. Kahit nga lang daw pagbiling pawid, hindi sila makabili. Yun, yung main, uh, main source of income po nila, yung pagkukuha po dyan sa ilog ng bibi, tapos binibinta po nila ng singkwenta yung gantang na singkwenta yung gantang.
Singkwenta. Mm.
Tapos nakakadalawang gantang lang si kuya pag nibibenta, bali meron kayong one hundred.
Mm. Mm.
So binibili po nila ng bigas, tapos uh, petrolyo daw, pangkuan yung sa pagluluto nila ng bigas, tapos asin na lang po daw yung ulam nila.
Balyo bigas. Petrolyo paparubal.
Kawawa naman si Nanay Gloria. Meron ka bang uh, mensahe sa mga kagayang sitwasyon po ninyo?
Wala na. Wala na.
Wala. So bali na magpakatatag na lang po muna kayo dito. Kasi malay nyo, meron makapanood po sa kwento ng buhay ninyo. Kahit pambili na lang ng pawid, Nay, no?
Mm.
Maayos lang yung bahay nyo. Ayan. Pwede ka naman po humingi doon sa mga viewers natin. Mm. Kasi wala pong imposible kapag uh, sincere po yung uh, paghingi nyo ng tulong doon sa mga nanonood. Ayan po, nanonood po sila. Marami po yung nanonood. Pwede po kayong manawagan kahit yung pambili lang po ng uh, pawid. Ayan po, manawagan po kayo na yun. Huwag po kayong mahiya kasi pagkakataon nyo na po to.
Kaya nagpipinangaro kay naalo ta.
Nahihiya ka.
Mm-mm.
Gusto mo na lang ako na lang yung humingi para sa'yo.
Mm.
Pero mas maganda kung ikaw yung hihingi.
Kung may sak mabulig, okay la.
Ayan na, manawagan kayo. Pero kasi mas maganda kung kayo yung hihingi. Huwag kayong mahiya kasi po.
Naaado aksan pag pinangaro bisan anak mga anak.
Hmm.
Ini din hi bisan sitong pag-aro sa bugas dak nag-aro.
Hmm. Ah, sabi po ni Nanay uh, Gloria, nahihiya po daw siya humingi. Kasi kahit daw nga po dun sa kanyang mga anak, hindi po daw siya humingi. Tama po ba?
Bisan pag bisan pag-aro ka pidyak nga siton.
Hindi ka... Eh, paano yung pang-almusal mo?
Kay wara maka kung kami sin pagkaan naman sa bata, mauman iton siya man magsisanad di kan pakakaunan man ako di kan hanap na lat siya man.
Wala. Uh, marami po bang uh, silence si Kuya Romel? Yung talagang pagbibibi lang yung kanyang...
Nagyan maiton siya ito paglukad.
Ah, nagkukupras din po siya.
Mm-mm, kudiin mayaong gidulukaran. Kudi kunwara bibi bisan ano din hikan gin kukuan sa pag kuan maka bali man kami bagas.
Mm, pero kapag wala, bibe. So marami siyang, uh, kahit anong kuan, kahit anong trabaho, basta makabili lang kayo ng isang kilong bigas.
Mm. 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 Mm.
Ayan. So bali ngayon si Kuya Romel, andun ngayon nangunguha ng bibe para meron kayong pambigas mamaya.
Mm. Mm.
Paano Nay kung uh, merong nag, uh, nagpaabot ng tulong sa iyo si Ate Bit Jones para mamaya pag uwi ni Kuya Romel makabili kayo ng uh, ulam. Ano?
Mm.
Gusto mo ba 'yon?
Mm.
Ayan. Siyempre Ate Bit Jones, ito. Sagutin na po namin yung bigas mo, ha? Ha? Ayan.
Mm.
Ito po. Ayan. Galing to kay Ate Bit Jones.
Okay.
Mm-hmm.
Salamat.
Si Ate Bit Jones ay may kagandahang loob dun sa mga kagaya mo na naghihirap.
Mm.
Mm-hmm. Si Ate Bit Jones ay nandito ngayon sa Pilipinas pero babalik na sila sa lugar nila.
Mm.
So siya po yung uh, sponsor po namin sa mga bigas. Anong gusto mong big, uh, anong gusto mong sabihin kay Ate Bit Jones na sinagot na niya?
Mm. Kay salamat na la.
Ayan, ayan po, nanonood po siya.
Salamat. San inatag mo.
Makakaanak na. Salamat na la.
Mm, sige na. Thank you, Ate Bit Jones, ha. Ayan, sinagot mo po yung uh, bigas ni Nanay Gloria.
Ano, Nay? So, sabi ni Nanay Gloria, ay ito. Ito naman, galing naman to sa pang... Oy, mamaya, pambili mo na to ng ulam.
Mabalik tamban.
Mm-mm. Galing yan kay Kuya Joey. Yan si Kuya Joey, ho. Yung head po yan namin. Siya po yung tumu- uh, nagme-mentor sa amin, nagtuturo kung paano mag-approach o paano kami tumulong sa mga kagaya mo.
Mm. Salamat.
Ayan po siya. Ho.
Salamat.
Welcome po, nanay. Sige po.
Ah?
At, uh, welcome po. Ayan, at uh, babalik kami may dalang grocery at bigas.
Hmm.
Mm.
Ay, naku.
Sisama ka po namin sa listahan ng ano, ng monthly ayuda.
Ay, grabe. Ano masasabi mo na? Yung head na yung nagsabi.
Kaya salamat.
Mm.
Salamat na lang kay
An ano yung masasabi mo, Nay, na meron ba mga pagkakataon na dinadalangin mo na sana merong tumulong sa kalagayan mo?
makakaon man la. Oo, gad.
Paano ngayon yan, Nay? Nandito na.
Nagiinam po gad ak man siton.
Oo. Paano yan, Nay? Dininig ng Panginoon Diyos yung kahilingan mo.
Pagkukuan siton mag ipinangadji ak Ginoo.
Oo.
Buligigan man ak. Ay mura man ak iba nga pagkaagi.
Mm.
Aram ka naman sa naglawas, yung maluya. Bisan nigsa na dak na kayo, bisan nak parangan. Salamat na la sa iyo.
Sabi po ni Nanay, Nanay Gloria na salamat daw po, Panginoong Diyos, dahil kahit papano, dinigig mo po yung kanyang panalangin na meron pong tumulong sa kanyang kalagayan, no? Tama po, Nanay? Ano po ba yung dating trabaho ni Nanay Gloria nung kabataan pa po niya?
Nagpapaanak ak.
Ah, kumadrona ka po.
Oo, nagpapaanak ak.
Mm.
Dinhi Catigbian, kuan, Sibunot, Hibatangan, Cabagngan, nagpapaanak ak.
Mm. Ah, nagpapaanak po si Nanay Gloria.
Tre- training hilot ak.
Mm. So, bali po ngayon po, no, mga kapartners, sa sa ano po ba yun, sa rural, yung mga paanakan na bawal na po ba, di ba yung mga kumadrona ngayon?
Mm. Mm.
Kasi meron din po akong na-vlog na dati daw yung trabaho din niya is kumadrona.
Kudi kudi na danayad na kukuanan ak dinhi
Yung nagpapakuan lang.
na paanak ak gihapon.
Nagpapaanak. Paano po yan eh?
Oo.
Kasi bawal na po.
Kay to ako di gad kay anak man la rason.
Hmm.
Jack man nagpipinan merisintar si Maria man ang nag siya man ang nagkukuan sa ak.
Ah, sila yung talagang pumupunta. Mm-mm, mm-mm.
Niyan, siyempre tutulungan ko man kay naluluoy man ak.
Mm-mm.
Ang bata yan na naman.
Oo, tama po.
Di kundi sin magpipresenta ak dire.
Oo. Oo. So sabi daw ni Nanay, Nanay Gloria na hindi daw siya yung kusang nag-aalok. Siya daw yung pinupuntahan. Siyempre hindi naman po siya makakapag uh, hindi sa ganong sitwasyon kasi nandiyan na daw yung bata. Di ba, Nay?
Mm.
Yan. Napakabuti po ni Nanay Gloria.
Yan na, na nakakuha na ang bata.
Mm-mm. Mm.
May tunak nalaman binubuligan.
Ayan, Nanay Gloria, no? So, bale, sa, sa pagbalik namin, uh, baka eh, masama ka na nga, sabi pa ni ng head namin is talagang uh, masasama ka doon sa monthly ayuda.
Salamat.
Oo. So, bale, kada buwan, kapag makapunta kami rito, may bigas, tapos konting grocery ka.
Salamat naman.
Ha?
Mm, salamat.
Ayan.
Yan po, ito po mga binibigay po namin, hindi po yan sa amin. Yung may kapangyarihan po niyan, yung mga nanonood. So, pwede ka pong magpasalamat sa kanila kasi hindi naman po sa kami lang po yung nag-aabot sa inyo.
Oo, salamat na la.
Ayan po sila nanonood na eh.
Oh, salamat. San iyo man sa bulig.
Siyempre, hindi ka rin po namin ay makikilala kung hindi po dahil sa mga S K na nandito. Ayan po. Gusto mo, pwede ka rin po sa kanila magpasalamat kasi sila, oh, ayan po sila, oh.
Opo, gad.
Ayan po sila. Sila po yung nag-recruit.
Oo, ini apo ko na gad.
Oo.
Apo ko na ito.
Ayan po mga kapartners. Ayan, panibagong kwento na ng buhay naman po yung ating uh, nalaman. Yung kalagayan ni Nanay Gloria na talagang uh, sa sobrang kahirapan or sa kanyang sakit na hindi na po siya nakakapagtrabaho is naghihintay na lang po siya sa kanyang anak na pumupunta po sa ilog para manguha po ng bibi. So bali, yung nagiging source of income na lang po nila is yung bibi, kumbaga. Tapos isang daan po sa isang araw. Tama po ba, Nay?
Mm.
So, si Nanay, eh, ilang taon na si Nanay Gloria? sixty?
sixty-nine.
sixty-nine.
Kay nineteen fifty-four ah.
So bali, sixty-nine na po si Nanay Gloria. Ah, talagang meron po siyang inid na sakit, yun na po yung stroke. No? Ayan. Thank you, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood hanggang sa simula po ng ating vlog.
Salamat na lang.
Uh, hanggang sa matapos po, ayan, gusto ko lang pong pasalamatan yung nagbigay po ng bigas kay Nanay Gloria, Ate Bit Jones, thank you, thank you so much. Ingat ka po palagi. At sana patuloy po yung pag, uh, kabutihang loob sa pagtulong po sa mga kagaya po nating uh, mga kapwa Pilipino na naghihirap. Siyempre, nandiyan po rin, uh, <laughs> nandyan rin po si Manay Terry Anderson, Ma'am Ari Biswila, Ma'am Hawaii, Ma'am Okidoki from London, at siyempre, Tita Marcelina, Ate Selena Barbosa, kay Ate Chari, kay Ate Bit, uh, kay Manay, Manay ng Bicol, tapos kay Ate Selena Barbosa, kay Ate Rose Aguirre Vlogs, kay uh, Ma'am Hayat Mix Vlog, kay uh, uh, Tita Malu, oh, kay Tita Malu de Los Santos, shoutout po. At syempre, kay uh, uh, kay Ninang Janet Galvan Salazar, thank you, thank you so much po. At syempre, huwag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung bawat upload po ng The Great Team Waraynon. Sa pamumuno po yan ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, at Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog, Kuya Raymond Galosa, at Biyaheng King. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi, Nay.
Mm.
Babalik na lang po kami sa sunod, ha?
Mm, sige.
Ingat po tayo palagi. God bless.
Salamat.
At kampay sayonara. Adios mga kapartners.
Salamat na la.
Bye-bye. Bye.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team, Waray Noon.